Isang libreng medical at dental mission ang isinagawa ngayong ika-1 ng Mayo taong kasalukuyan sa Barangay Concepcion Uno, Marikina City. Layunin ng aktibidad na makapaghatid ng serbisyong pangkalusugan sa mga nangangailangan. Katuwang sa aktibidad ang ilang sangay ng militar at mga pribadong organisasyon. Narito ang ulat ni Apprentice Seaman Kaasi, Philippine Navy.
Isa-isang dumating ang mga residente, bata man o matanda, upang samantalahin ang libreng serbisyo medikal at dental na handog ng Words of Life Marikina at Rotary Club of Makati Metro, katuwang ang Civil Military Operations Unit National Capital Region ng Philippine Navy, Civil Military Operations Group ng Philippine Air Force at iba pang mga pribadong organisasyon. Ilan sa mga serbisyong inaalok ay libreng medical check-up, dental extraction, basic medication at health counseling. Layunin ng aktibidad na tugunan ang mga pangunahing pangangailangang medikal ng mga residente, lalo na ang mga walang kakayahang magpakonsulta sa pribadong klinika o ospital.
Namahagi rin ang CMOU-NCR ng mga tinapay mula sa Bread Talk Charities at nagbigay ng mga bitamina sa mga pasyente mula sa Rotary Club of Mandaluyong. Nagbigay naman ng mensahe sina Dr. Gil Vicente, ENT Specialist ng St. Luke's Medical Center at Pastor Jude Orbiso ng Words of Life Marikina.
Medyo marami-rami rin po ang aming pasyente dito at isa-isa po namin binibigyan namin ng sapat na tulong para sila ay mas gumaling. No?
Thank you so much. Ang dami po nating natulungan. Mga bata na nagpatuli, mga kapatiran natin nagpabunot ng ipin, nagpa-check up, ENT at iba pa.
Ang aktibidad na ito ay hindi lamang tungkol sa kalusugan. Bilang bahagi ng Communication Plan Mulat, nagbahagi ng audiovisual presentation at namigay ng mga recruitment flyers at brochures ang CMOU-NCR na naglalaman ng mahalagang impormasyon tungkol sa isyu ng West Philippine Sea upang mapalawak ang kaalaman ng publiko sa usaping pangkaligtasan at pambansang soberenya. Bahagi rin ng layunin na mulatin ang mga mamamayan sa mga isyung pambansa. Pinatunayan ng aktibidad na sa pagtutulungan ng militar, simbahan at pribadong sektor, mas maraming buhay ang maaaring matulungan at mas maraming kaisipan ang maaaring maimulat.
Mula rito sa Words of Life Christian Ministries, Barangay Concepcion Uno, Marikina City. Ako si Apprentice Seaman Ryle Andrew Kasi nag-uulat para sa Oras ng Mandaragata at Mandirigma.